Morning, guys! Magkakape muna tayo. Buns at saka coffee. So, para hindi sayang ang oras, magpe-prepare ako ng aking lulutuin na lunch. Ayan. Mag-aadobo ako ng manok, guys. So, imbis na patatas, wala akong stock na patatas. Kasi naubos yung patatas namin. Kamote lang ang available dyan. Ito na lang ang isasahog ko, kamote. I-try nga natin, guys, kasi first time ko rin mag-aadobo ng ano eh, ng may sweet potato. Tingnan nga natin yung niluluto ko, guys. Yan, guys, ang aking niluluto. Mag-aadobo ako, guys. Adobong chicken. Okay. Ayan, nag-iwan ako, guys, para lagain ko to. May naiwan na ano, 2, 4, 6, 6. Lagain ko to, guys. Tapos yung naiwan na ano dito, oh. May naiwan na purple na ano. Ayan, ilalaga ko para makain. Sayang eh, pag nandyan lang sa ref. Pang merienda.
Magluluto pa pala ako ng ano, kanin. Ay, anong oras na ba? Maaga pa pala, mamaya na. Mamaya ako magluto ng kanin pala. Pagkatapos ko nito. Dansaman bagyo na, nagtudtudo manan guys. Bigat agtudtudo, ano ba yan? Dami ko pang sinampay. Kasi naglaba ako kahapon, hindi siya natuyo kaagad. Sige guys, hanggang dito na lang ang aking ganap. Hanggang sa susunod na muli. Maraming salamat. Bye-bye! Thanks for watching.